Ayun na, bike review lang tayo, mga karonda. So, eto ngayon, katabi ko si Boss Coffee. Isa siyang Kawasaki Versys 650. At magwa 1 year na rin kami nagsasama sa mga long rides. Most of the time, ito po ang ginagamit natin. At kung mapapansin nyo, meron tayong mga iba't ibang klaseng motor. Pero ito po talaga yung pinaka-paborito natin na gamitin. Bukod kay Toothless. <laughs> So, bakit gustong-gusto ko gamitin ito? Sa mga gusto magtanong, "Sir, ano po ba ang performance ng isang Kawasaki Versys 650? At kung marerecommend ko ba ito sa inyo kung sakaling first time kayong gagamit ng mga ganitong klaseng bike?" Okay, bago natin simulan, kailangan if ever na magkaroon kayo ng chance na gusto nyo magkaroon ng big bike na pag-ipunan, so from small CCs kasi, para sa akin, mas maganda muna kung mag step by step kayo hanggang palakas na palakas yung engine. Pero meron kasi mga iba na katulad ng sobrang tagal na nagmumotor, nag-jump kagad into higher CCs, minsan nabibigla sa power. Pero kalimitan naman talaga na overcome din yung lakas ng power ng isang motor. Pero para sa akin, sa power ng 650 na to, hindi naman ganon kalakas yung unang bitaw niya. Malakas kung sa malakas kasi isa siyang big bike. Pero the torque power, masasabi natin saktong-sakto lang sa mga first timer na gustong magkaroon din ng mga big bikes. At dahil nga 650 cc ang Kawasaki Versys 650, ay pwedeng-pwede makapasok sa mga kahit anong klaseng expressway. Okay, so itong motor na to is galing sa Wheeltek. So kung gusto nyo magkaroon ng chance na makita to, pumasyal lang kayo sa mga Wheeltek na malapit sa inyo. For sure, makikita nyo itong klaseng big bike na to kung saan mag-enjoy kayo mag long ride. Ano ba yung pinaka nagustuhan ko sa isang Kawasaki Versys 650 at bakit lagi ko siyang kasama? Okay? Siguro sa engine niya, sa 650 engine, hindi siya ganun kainit. Actually, pwede ka nga mag-ride dito na naka-jogger ka lang. Not unlike sa iba kong big bikes na kailangan talaga, eh, naka-padded kami, ganun. Tapos, hanggat maaari kung magle-leather kayo na pants. Pero syempre, for safety reason, kailangan talaga naka-jeans tayo. So, kino-compare ko lang yung isang jogger para at least makita nyo na hindi siya ganun kainit. Okay? Sa power, hindi na po kayo mabibitin kasi for me, kumuha po ako ng ganito klaseng adventure bike. Kumuha tayo ng adventure bike, 650cc. Hindi ko po habol talaga yung tulin. Ang habol ko po talaga rito sa ganitong motor ay yung makapag long distance tayo, makabiyahe tayo ng malalayo kasi nga sa adventure bike, tapos sa tulong ng windshield na to, eto, isa sa napakalaking factor nito, yung windshield ng Versys 650, natataas po siya eh. Pwede siyang itaas, pwede siyang ibaba. So purpose para sa hangin na sasalpok. So kapag nagmumotor kasi tayo at sinasalpok tayo ng malakas na hangin, yung power natin tsaka minsan yung mismong katawan natin nakikipaglabanan sa hangin.
Causing na nakakapagod din. So eto, napaka-relax, napaka-comfort kasi yung sitting position nyo, yung upright sitting position nyo, napakaganda at napaka-relax. Okay, sir, ano ba yung height nyo? Sa height ko po is 5'10", pero marami po nagmumotor gamit ito na mas mababa pa sa 5'10". May kilala ako nito, nasa 5'5", 5'4", pero namamanage sila tong gamitin. So, nandun kasi yung factor na maaaring professional na sila pagdating sa motorcycle. Pag upo, kaya na nilang handle kahit gaano kataas. When it comes naman sa mga preno nito, huwag kayo mag-alala kasi disc brake to, yung unahan, dalawang disc brake, ang caliper niya ay Nissin. Then, sir, paano naman yung suspension ng ganyang klaseng motor? Wala na kayong problema. Adjustable ang suspension niya, yung shocks niya, po pwede nyong i-adjust ng soft bounce or hard bounce kasi na-adjust siya. Okay, sa power, wala na tayong problema kasi all goods, all goods na to. Sa tank capacity niya, malaki po yung tank nito kaya sigurado makakabiyahe kayo na malayo. Tapos sa price, ayan. So marami magtatanong niya, sir, magkano po yung presyo ng isang Kawasaki Versys 650? So, po pwede mag-adjust ang price nito ha, depende po sa buwan ng napanood nyo itong video na to. Sa price niya, less than 500,000 po ito. Para sa akin, itong beast machine na to ay okay na okay na para makapag-travel kayo na malayo, kahit magpa norte kayo o south kayo o kung saan man. Sinakay na po namin to ng barko, dinala po namin to ng Mindanao. So sa Mindanao lang talaga na-test yung lakas nito dahil halos ang dami namin doon naging experience sa malubak, umuulan. So pumasa po siya sa lahat. Speed, so pasado po siya. So sa mga karonda natin, sa mga magtatanong at gusto makita yung unit na to, pwede po kayo pumasyal sa mga Wheeltek na kasa malapit po sa inyong lugar at ipagtanong nyo lang to, Kawasaki Versys 650. Right? So ito po si Boss Coffee, ang Kawasaki Versys 650 ko.